Okay. O, ito mga kasama. O, hinarangan na naman yung tinanggal namin noong Sabado. Ito, ipapakita na ng radyo para maniwala kayo na talagang masyadong matigas ang ulo ng mga tao. O, ito, tignan nyo. Patatanggal ko na naman. O, ipaanod mo, ipaanod mo. Paanod mo na yan. Eh, babalik din yan eh. Ang usapan na rito, Sir Ekon eh, magbomba na para umabot naman dyan sa baba.
Oo.
Eh kaso, ito, magkukuha na naman ito. Maggagayahan na naman. Yun yung, tapos ang sinasabi pa nila, hindi daw nakaprogram sa baba. Eh, dito man kako hindi nakaprogram. Kaya pare-parehas na lang kayong hindi nakaprogram. Yun po yung kinukuha nila, hindi sila nakaprogram. Eh, ang usapan na nga nung dalawang kapitana, magbomba na para makapagsakap po tayong lahat. Ano? Oh. Paano po ang gagawin natin kung ganito po lagi? Kaganda ng usapan nung Sabado na wala nang haharang. Eh, kung pwede nga lang po yung bako, talagang bako ang iladang ko rito para lahat tanggal. May sira pa po kasi yung bako natin, kaya, pero ginagawa na po. O, sige, kaya pa. Ito, paakyat eh. Paakyatin ko ulit yung mga chairman natin dyan sa Balingog East, Balingog West para sila po yung magtanggal.
Ayan, oh.
O. Usapan na nga rito is magbomba na. Tulos na yan. Teka, naggumawa na naman po sila ng iba.
Ayun, yung mga tulos nila engineer dyan, no? Yung natanggal nyo na ng Sabado.
Kaya nga ito, may inggit na naman yan, kaya magtutulos na naman yan.
Oo, yun dito, sa bukod dito.
Eh, bunutin mo kung kaya mong bunutin. Tignan mo, baka maanod ka naman.
Mababaw naman.
Dito yung kalalim niya.
Ha?
Yung dito. May patong pa.
Sumalpak ka na yan.
Yung ano, yung tulos, kung kaya mong tanggalin.
Ayan.
Pinakuha ko na yung mga tulos na yan nung kwan. Eh, gumawa na naman po sila ng iba. Kaya mahirap talagang makiusap.
Oo.
Kaya minsan parang mapapaaway pa ako rito.
Oo, engineer.
Kaya,
Yung purpose mo dito, lahat naman di makapagsaka doon sa baba.
minamasama nila yung ginagawa namin na tulong.
Tulong na tulong namin sa kanila, eh parang masama pa kung minsan. Yung pakiusap namin, oo naman sila ng oo eh pagka nandito pa lang ako. Pero pag talikod ko, wala na. Siya po yung kasama ko rito. Siya yung water tender ko. So, kaninang umaga kami umiikot pa.
Ang lakas na nga ng tubig, oh.
Ayan, mapapatunayan nyo na talagang naantala yung tubig dahil sa pagsasara. Kung hindi sila magsasarado, eh malakas po yan. Ah, pwede na yan, pwede na. Tama na. Malakas na yan. Ha? Ito, pagka po umayos yung bak ko, patatanggal ko rin. Para pare-parehas. Tatanggal ko lahat yan. Palilinis ko na hanggang doon sa bungad, patatanggal ko lahat yan para pare-parehas.
Oo, para dire-diretso na yung tubig.
Para diretso. Okay, tama na yan, tama na. Nagbasa ka ng de oras. Ayun, matatanaw nyo na yung kung gaano kaluwang pa ang Subol at saka Balingog West ang hindi nakakapaglansok. Eh, samantalang sila, nakatanim na, maintenance na lang ng tubig yan. May-maintain na lang nila. Oh. Eh, buti tumabol ka pa.
Tumatawa ko yung dati.